Duplicate projects sa 2026 budget, pinabulaanan ng DPWH. Ang kabuuang detalye ng balitang yan, ihahatid sa atin ni Gazi Sarip live.
Nilinaw ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang mga umano'y doble-dobleng proyekto sa panukalang 2026 budget. Ani DPWH Secretary Vince Dizon, walang duplication na mahigit 11.6 bilyong halaga ng 798 na proyekto na tinukoy ng Senado. Ito ay inihayag sa pagpapatuloy ng pagdinig sa Senate Committee on Finance ngayong Lunes kung saan tinukoy ang mga red flag na proyekto matapos makita ni Senator Win Gatchalian na tila lumalabas muli sa 2026 budget ang ilang proyektong sinasabing tapos na ngayong taon. Tugon ni Dizon, itinuturing na continuing projects o mga proyektong hindi pa nakukumpleto ang natukoy na mga proyekto. Samantala, inamin naman ni Dizon na may 148 pang proyekto na nagkakahalaga ng 2.8 billion pesos ang vine-verify pa upang matiyak na walang duplication. Hanggang sa Biyernes naman ang ibinigay na palugid ng ahensya upang i-verify ito. Dagdag pa ni Dizon, nananatiling bukas ang ahensya sa pakikipagtulungan sa Senado upang matiyak na transparent at maayos ang paggamit ng pondo ng bayan. Mula dito sa Senate of the Philippines, Gazi Sarip, nagbabalita, D8TV News.
Salamat sa iyo, Gazi Sarip.